Kasama na lang natin. Suso. Uy.
Itak pa.
Tinaktak yung baliber ano? Pako sa sombrero. <laughs>
Ako ni Lola. <laughs> Alam baglag yan ay.
Uy. Ay, bisa niyan.
Ba, kakunti mo pala oh.
Ubor. Ubor. Yan mga igan, maligayang pagbabalik. Nandito kami sa ano, bundok ulit. Kasama ko yung dalawang nunoy. Ayun. Namando kami ng silo. Ay marami kami nakakuha ang ubod. Dito kami manananghali sa ilog. Kupain. Ilog ng Kupain. Kaya lang yung kasirola namin, pinakulo muna namin dahil ano, pabantot yung amoy. Napulot lang kasi namin to. Ayun dalawa. Oh. Nagbabalat, nagpupukpok ng baliber. Ano naman sa abit, nangunguha ng ubod. Di ba niyan, iihaw namin, ibahalo namin sardinas. Ito yung ano namin, no? <laughs> Kasirola. Ito yung itsura, babangas-bangas. Mabaho kasi yung amoy, kaya papakuluan ko muna para mawala yung amoy. Ayaw pa magliyab ng gatong namin. Sama. Mainit, mainit. Ulam namin, tingnan nyo naman. Baliber.
Bali
Quality kaya, Noy? Uy!
Ito no doon.
Ayun, no? May lingat. Ito. Quality. Mamaya kukuha kami ng ano doon. Ng kabuyaw. Tumaob na itong ano, kardir. Uy, kumulo na. Ayun naman si Albert. Nagbabalat ng ubod. Uy, kita nyo naman oh. Goods na goods oh. Binalatan yung ubod oh. Quality yan. Ito pa yung halo niya no. Bakuong. Doon pa kami galing sa bundok na yon sa ibabaw. Bumaba kami dito. Kami tumawid. Mamaya manguha kami ng mga balibir dyan sa kakabuyaw doon sa kabila. Magluluto muna kami ng pananghalian. Papakulo lang ko muna saglit to. Sasalok tayo ng pangluto. Goods na! Inihipan.
Oh, ito mo. Dinayat ano? Dinayat na ubod. Quality. Ano? Hindi ko ano. Takip na din ah. May lagyan natin ng kamatis. Usok. Dalawa nga lang kamatis. Yan. Bagong. Hindi na, sardinas na lang. Bagong, sasama na lang natin. Para malutong ano. Oo. Tuloy natin lingat. Uy, inam.
Oh, balik.
Baliber. Okay, okay, okay. Suso. Uy.
Idak pa.
Tinaktak yung baliber ano. Quality. Pako. Pako sa sombrero. <laughs>
Ako ni Lola. <laughs> Alam baklag yan ay.
Uy. Ay, bisa niyan.
Ba, kakunti mo pala oh.
Uutot na naman, nantiyan. Ay, yung ano, lingat, lagyan nyo na. Lamukusin nyo.
Yun, sir.
Hmm. Oh. Yan, yan. Hmm, quality.
Eh, hindi yung bago nga, baka mapakan yun ha. Eh, dyan sa front.
Ano?
Mga igan, kakain na kami. Kabuyaw, lalagyan ng bagong ano. Inam niya no, sa sausawan ng ubod ayun no. Sausawan ng ubod. Inihaw na ubor. Uy, quality. Uy. Makatas-katas yan noy. Doon namin na ako yung kabuyaw na yun no. Lemong gubat siya. Di ka, tasama na yung ano, hindi mo mapait yan.
Uy, puro buto.
<laughs> Mura kasi ay. Yung isa, sama mo na isa.
Buti mo.
Yun. Yun, nasa na, masin, masin na yan. Bus na yan, bagoong. Bagoong.
Bago.
Uy. Tara, dito tayo pumisto. Next tayo. Mga igan. Dito ko para kita kasama. Makain ko. Quality sabaw. Ay.
Quality.
Bisa. Quality kanyo.
Bubo.
Ubor. Ay. Eh, bit. May hipon pa oh.
Nakatanda pa.
Hmm. Sarap. Quality. Ubod. Hmm. Hmm. Sarap. Sarap, Noy.
Sarap ng doon.
Uy.
Quality.
Quality oh.
Hmm. Minam.
Hmm. Oliver. Hmm. Hmm.
Ubod. Mm. Yung pa inihaw namin, oh. Sarap ka. Kanya-kanyang balat ng ubod, oh. <laughs> Inihaw na ubod. Uy. Inihaw. Bagong. Mm. Hop. Hmm. Inihaw na. Uy.
Minam.
Eh. Mm. Mm. Sarap.
Sarap na yun.
Mm. Ayoko na, busog na, solve na. Matibay yung kabataan, no? Umuurag pa rin. <laughs> Matibay yung kabataan, umuurag pa rin. Oh, ba? Hindi nagalaw yung hipon halos, ah. Kaya may isang inihaw pa, oh.
Dahil pa natira.
Ang
Papakin. Papapakin na lang namin yan. <laughs> Solve. Sarap ng ulam talaga na ganyan sa gubat.
Solvent. Solvent.
Biral natin tikman yan. Bakit yung tiyan ko? Nabigla. Goods. Uy. Ano na? Payaw na agad oh. Ah, dyan ako kumukuha ng inumin yan. Mineral. Hmm.
Danger.
Oh. Sarap ng lagok. <clears throat> Yan guys, mamaya na lang. Kukuha kami ng ano dun, kabuyaw. Kung makakakuha, medyo mataas kanina ng uwa ko.